Yo, what's up mga kaliper? So ayun mga kaliper, no? So ngayon mga kaliper is tuturuan ko kayo kung paano magdunk ng nagsisimula mga kaliper, no? Basic dunk mga kaliper, kung paano siya gawin mga kaliper, no? At ipapakita ko rin sa inyo mga kaliper yung dunk na pro mga kaliper, no? So ngayon magsisimula tayo sa basic dunk mga kaliper, no? So yun yung una natin gagawin mga kaliper. So bago tayo mapunta doon mga kaliper, isa man ang subscribe sa aking YouTube channel, ayan. So comment kayo mga kaliper, no? So ayun, so pabisita din sa aking mga iba pang social media mga kaliper, tulad ng Facebook page, ayan, pa-follow mga kaliper, no? At saka sa aking TikTok, ayan, meron din tayo mga kaliper. So padalaw na rin mga kaliper, no? So ayun, so tara, let's go mga kaliper. Simulan na natin yung pagpapakita ko sa inyo ng mga dunk ng basic at saka pro. So ayan, no. So let's go. Sisimulan natin mga kaliper. So ayun mga kaliper, no? So makikita nyo ngayon mga kaliper yung basic dunk mga kaliper, no? So ayun. So itong isang kamay ko mga kaliper is magsisilbi itong guide mga kaliper, no? Dahil di natin dakot yung bola mga kaliper, ayan. So tara, tingnan natin mga kaliper, no, kung paano magdunk ng basic dunk at kahit hindi mo man dakot yung bola, makapag-dunk pa rin. So let's go. So ayun, ito mga kaliper, no? Dito lang tayo. So ituturo ko sa inyo. Ito yung basic mga kaliper. So ngayon mga kaliper, uulitin ko na naman mga kaliper, no? Basic dunk pa rin. So ito.
So, ayun mga kaliper, no? Di natin dakot yan ang bola. So, ngayon mga kaliper, papakita ko sa inyo yung pampro na dunk mga kaliper. Okay, let's go. So, ayun mga kaliper, no? Kahit di man natin dakot yung bola, salampak pa rin natin yung bola sa ring. So, yun mga kaliper, no? So, ulitin natin mga kaliper. Ito. Basic mga kaliper, no? Basic. Itong kamay natin is guide to. Guide. So, ngayon, ito naman yung pro. So, ayan mga kaliper.
Thank you for watching.